Guys, tingnan nyo yung baon ko. Bit-bit ko na lahat ng bahay. Saglit lang. Pakita ko. Yan, may ketchup. May juice. May mais. Nilaga ko yung mais. Yan, mais. Nagprito ako ng talong kanina. Tortang talong. Kanin. Kanin yan. Ayan, kanin. Nagluto ako kanina ng kanin. Kanin na tutong. Ayan. Tapos talong. Mais na nilaga ko. Ayan. Bit-bit ko pa ketchup namin. Ketchup ko sa bahay. <laughs> Bit-bit ko na yung juice. Apple juice yan. So, kainan na. So, yun lang guys. Wala lang. Pinainggit ko lang kayo. <laughs> Charot. Kakain na tayo guys. Kanin na tutong. Torta na talong. Yan. Pagpasensyahan nyo na. Ketchup. Yan. Sarap. Yan. Sarap ng ketchup. Sarap niya partner sa talong. Niluto ko to kanina. Nilagaan, inihaw ko kagabi yung talong. Tapos kanina umaga, maaga akong gumising. Nagprito ako ng talong. Tapos dinala ko na yung ketchup ko. Kasi ketchup, yan, sarap. Ang dami ketchup. Ketchup. Sarap kaya. Kain tayo. Masarap kumain. Unang subo, bismillah. Masakit kasi ang ulo ko, guys. Masakit ang ulo ko. Hindi ako masyadong nakatulog kagabi kasi masakit talaga ang ulo ko. Masakit ang ulo ko, mabibitak yung ulo ko. Ako pa naman yung taong hindi umiinom ng gamot. Hindi ako umiinom ng gamot. Sakit ng ipin, hindi ako umiinom ng gamot. Sakit ng ulo, wala. May gamot ako pero hindi ko iniinom. Sarap. Wala na, ubos na.
Ubos na yung ketchup ko. Maganda pala yun pag ano, maaga kang magigising. Marami, may makakain ka kasi may maluluto ka. Hindi naman to mangangamoy kasi talong naman to at itlog. Kain tayo. Sarap. Wala na akong ketchup. Ubos na yung ketchup ko. Titipirin ko pa to. Rice. Rice. Wala na. Wala na.
Wala na, ubos na. So, yan lang guys, pinainggit ko lang kayo sa aking lunch. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. May tsaa ako. Green tea. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat! Thank you for watching. Ingat!